Yo, what's up guys? It's me again, Chris Ryan. Welcome to my YouTube channel. Ayan guys, magbibigay lang ako ng komento sa nagbabiral na si Bigote Gaming. Ah, tinanggal siya sa Puregold dahil do sa video niya na nag-viral. Ang kwento niyan is uh, papasok na siya sa trabaho, is uh, hindi siya pinapasok ng I S dahil may bigote siya. May bigote. Kailangan muna siya mag-ahit <clears throat> bago siya uh, bago siya makapasok, pero malilate na siya. At pero sabi niya doon sa video, pinapauwi siya. Pero sabi nung isa, hindi naman siya pinapauwi. Ito naman si Kabayan, itong merchandiser is uh, nagmatigas siya kaya umuwi na siya, umuwi na lang siya. Ang ay yung video niya ay nag-viral. Ay siyempre nakarating sa management. Tapos sa pangalawang video na niya ay natanggal na siya at ban siya sa buong Puregold. Masaklap yan dahil ang Puregold <clears throat> ay napakaraming branch niyan diyan sa Pilipinas. Yan. Ako is ako is uh, dati akong dicer ng Puregold Baguio, Puregold uh, Puregold uh, Gumaca sa Quezon at Puregold Catanauan. Tatlong uh, Puregold ang pinasukan ko dyan sa Pilipinas bago ako nag-S M, Save More, lahat ng supermarket bago ako ng ibang bansa bilang isang merchandiser din. Tapos ngayon, isa sa supermarket din ako nagtatrabaho. Hindi ako si Kabayan dahil relate din ako sa kanya na relate din ako sa kanya na <laughs> naranasan ko na din yan. Pag wala kang burda sa brief, wala kang burda sa ano, wala kang burda sa medyas, <laughs> pagbuburdahin ka pa, late ka na, pagbuburdahin ka pa. Yan, talagang ma mas mahigpit pa ang I S kaysa sa security guard. Oo, hindi ko alam kung bakit, mas mahigpit pa ang I S kaysa sa security guard. No. Ito, uh, ito, payo ko naman sa iyo, kabayan. May experience ka na sa pagdadicer, uh, ban ka na sa Puregold, uh, apply ka sa S M, pero pag nag-apply ka sa S M, huwag mo sasabihin galing ka sa Puregold dahil hindi ka tatanggapin. <laughs> Yeah, diskarte lang yan. Kasi nung nag-apply ako sa Pure Gold, sa S M, ay hindi ko sinabing galing ako sa Puregold. Kasi may naririnig akong ano ay, may naririnig ako na pag galing ka sa Puregold, hindi ka tatanggapin sa S M. Kaya pag nag kaya pag gumawa ko ng resume, hindi ko nilalagay yung galing ako sa Puregold. Kasi yung kasabayan ko na ano ay, kasabayan ko na In-interview galing sa Puregold, nilagay niya sa ano, hindi niya tinanggap ng H R. Hindi ko alam kung bakit. At hindi ko rin alam kung totoo na ganun talaga or hindi lang talaga siya nakapasa sa interview. Eto, kabayan ko, hindi ka tanggapin sa anumang supermarket dyan, ay mag-apply ka dito sa ibang bansa. Yan, napaka-demanding ng merchandiser sa Middle East, Saudi, Qatar, kahit sa Croatia, Europe. Yan, lalo na't marami kang experience. At sa mga kababayan ko naman, sa mga katulad ko ng merchandiser, is hindi naman masamang sumunod sa I S, no? Kasi yan ang protocol sa kanila, sinusunod lang nila yung kanilang mga trabaho. Dahil oras na papasukin ka or pagbigyan, dahil maano na yung balbas mo, ang una nilang, ang unang pagagalitan ng manager ay yung I S. Sila ang unang, ah, babalingan. Siyempre, yung manager, hindi ikaw ang babalingan eh, yung T L nyo, T L ng I S, yung in charge, tapos yung in charge, titirahin naman yung I S na nakabantay, na nakatuka doon. Ah, siguro si Kabayan ay medyo, ano din, medyo may hangin, medyo may ego din, ay hindi niya sinunod yung I S. O, bahala kayo dyan, walang mag-di-deliver niya, walang mag-receive niya, ganun, ganun. Akala niya ay malaking kawalan siya sa company. Yan, yun, yun ang wag niyong itatatak sa isip nyo. Wag na wag niyong itatatak sa isip niyo yan. Na pag nawala kayo, hindi, hindi walang mag-receive, walang mag-aano. Hindi, mali ka, mali kayo, mali. Kahit wala kayo, tuloy ang operate niyan. May ibang mga dicer, sila magre-receive niyan. <laughs> Ang kawawa, yung, yung, ang kawawa, yung katrabaho mo na dicer kasi sila magre-receive. Kamada at yung warehouseman. At kung busy naman yung warehouseman, wala kang magagawa yung dicer dahil sa Puregold, i-, hindi lang ikaw, hindi lang, hindi lang yun yung hawak mo, hindi lang Bimbica, R F M, or, uh, ano ay, Universal, U R C, wala doon, lahat, lahat doon hawak mo. Eh, p-, pwede ka magbag, pwede ka magbagger, pwede ka sumama sa deliver, ganun. Ito ang itatak nyo sa i-, utak nyo, ito ang itatak nyo sa utak nyo guys. Ha? Hindi kayo kawalan pag nawala kayo sa company. Yan ang itatak nyo, hindi kayo kawalan. Dahil kahit wala kayo, hindi magsasara yan, tuloy-tuloy ang operate niyan. Kaya wag si-, masyadong mataas ang ego nyo. Hindi silang mawalan, ikaw mawalan ng trabaho. Tingnan mo. To, tingnan mo. Yan, ang yabang mo dun sa video. Ang yabang mo. Oh, diba? Yabang, uwi ako, walang mag-isip, wala. Tapos sa pangalawang video mo, guys, tinanggal ako pero unfair. Ay, yung I S hindi tinanggal. Anong gusto mo? Tanggalin din yung I S <coughs> na ginagawa lang niya yung trabaho niya. Diba? O, yan. Maraming ganyan na dicer.
Kahit sa ibang bansa, ang thinking nila, thinking nila, pag nawala ako, walang mag-risk nito, walang gagawa nito. Hindi nila alam, madudoble lang yung trabaho nung katrabaho niya kasi yung trabaho mo, gagawin nung katrabaho mo. Yun ang isipin mo dahil kahit wala ka dyan, kahit wala, hindi ka kawalan, hindi magsasara yaang company na yan. Kahit wala ka, ang magiging kawawa yung katrabaho mo. Kaya payo ko sa inyo mga diser, salesman, gawin nyo na lang yung trabaho nyo, mahalin yung trabaho nyo, lahat ng rules, policy rules ng uh, company, sundin nyo. Huwag nyong uh, isipin na importante kayo pag nawala kayo, hindi, hindi, ma hindi mag-ooperate ang ano ay, hindi mag-ooperate ang store. Mali kayo. Kahit wala kayo, kahit wala kayo sa taon, hindi magsasara yan. Still na bukas yan. Ang mahirapan lang, dahil wala ka, hindi ka pumasok, ang mahirapan yung katrabaho mo. Kaya ako, tagal ko ng dicer, tagal ko ng salesman, hanggang dito sa ibang bansa. Oh, hindi ko hindi ko inaalis hindi ko inaalis sa hindi ko nilalagay sa utak ko kahit magaling ako magtrabaho. Pag nawala ako, walang gagawa niyan. Mali. Maraming gagawa. Madadagdagan lang ng trabaho yung katrabaho mo, no? Kaya ito, da, nagtatrabaho ko sa nagtatrabaho ko sa ano, sa nagtatrabaho ko sa supermarket. Uh, tingnan mo niyo yung buhok ko. Tingnan niyo yung balbas ko minsan. Sinusuklay-suklay ko pa yan. Sinusuklay-suklay ko pa yan minsan. <laughs> Yan. Okay guys, hanggang dito na lang aking video. Uh, sa lahat ng katulad kong dicer dyan, is mahalin nyo yung trabaho nyo para sa pamilya nyo. Okay guys, bye-bye.